Oo, dahil makikita rito na pagka nagpakmot dito, dami na makikita.
Live yan, YouTube yan, boy. Saan pupunta yan?
Ha? Bababa na, di lalo na pila yan, huwag tayo lalo bumaba. Ay, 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 ah, alam na, oh. Ay, apa, oh, oh, alam na, oh. Apa, oh, alam na, oh. Ha? Alam na, saan siya pupunta, eh, oh. Oh. Saan? Saan tayo? Ah. Sa baba tayo, baba.
Ay, ano mo yung sarili mo?
Two four six nine one. Train two four.
Ha?
Tayo, boy, oh, dito.
Talaga, mga sundalo talaga rito.
Live yan, live. Sa YouTube yan, boy. Live.
Ulat na to, gas to! Kayo to! Ulat na to, gas to! Kayo to!
Ano yan? Tren yung nandyan sa kabila?
Ah, pang ano yan, provincial train yan. Pupunta ka ng mga probinsya matitindi, dyan. Mga provincial train.
Hanggang magkano ng isang biyahe dyan?
Ah, four euro, five euro. Kaya hindi mahal na pamasahe dito. Hindi mahal pamasahe. Ayan, mga tren, oh, malayo yan. Bordeaux, ano. Dati din ako sumasakay, papunta ro sa, nung trainer pa ako. Papunta ako rito, babalik ako sa ano.
Sa Rijeka meron din dyan.
Ha?
Rijeka may tren.
Rijeka, meron din yung Rijeka, oo. Kaya lang, ano, sasakay, papunta sa atin, siyempre, baka sasakay ka ng, at pagdating sa Rijeka, sasakay ka siguro ng bus or uh, taxi.
Bus. Oo. Yung mga ano natin doon,
Kasi minsan yung maraming lugar doon na out of lane na, taxi natin ang tumitira.
yung mga tropa natin doon.
Arriba, yan, pupunta rin yan doon. Pwede ka rin pumunta sumakay sa Arriba. Ay, parang ibon kung lumipad. Sabi yun? Ah, kaya kaya natin ako. Ba, yabang mo ba? Parang walang tama sa paa. Talo ko. <laughs> Talo ko sa babaan, ah. Oh, medyo bibigay na. <laughs> Medyo bibigay na ng konti. <laughs> Nagsisimula na. Nagsisimula na. Nawawala na yung power ng dito mo. Pag nawala yung ano ko, nawala yung, sabi pa naman sa akin doon, you can uh, ask one hundred euro for the bank.
Wala na, daming chicks, oh.
Hinahanap ko yung message ko, wala na. Hindi ko na makita. Ano ba yung yun? Yun nga, sabi niya, pwede daw makahiram ng one hundred euro. Hinahanap ko yung message, hindi ko na makita.
Boy, YouTube yan, oh. Boy, boy, live yan sa YouTube.
Ihila ko, bro. <laughs> Who let the dog out? Burp, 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 burp. Croatian body. Sige bro, di ka ihe. Oo, ihe ako.
Tayo makakagina lang, kung makikinig.
Oh, salamat ah. Salamat.
Ano, hindi kasi naarawan na. Saka yung klima dito maganda uh, hindi nagda-dry.
Alin? Oo.
Kung tayo arawan eh, dry na eh.
Oh.
Siguro mura ang headset oh.
Ano?
Ito. Ay, nakabili ka na ba eh?
Kaya ka na.
Cellphone ano?
Kaya ka na lang, boy.
Hindi, parehas lang yan. Kasi nandito na pwesto na yan eh.
Cellphone area itong lugar ito eh. Dito medyo mura mga pilihan dito. Mura pa yan ha. Kita mo, mura pa yun ha.
Pero yung tax na kanyang ano, twenty-seven lang yung headset. Ang tax thirty-seven. seven lang yung presyo. seven, five percent. twenty-five percent pa wala eh. Okay. Diyan natin sa'yo. Ito ba yung music na sinasabi mo? Banda, yan din.
Hindi dyan, doon sa may, ano, sa may kabayo.
Ah, yung pinicture natin?
Oo, ayan, may pulis dyan.
Ano naman, wala na ito. Wala na tayong ginagawa. Tingnan natin yung presyo ng ano?
McDonald's.
McDo. Ang lupit ng speaker J B L natin hindi.